So, kamusta tayo? Nandito nga pala tayo mga gala sa probinsya namin, sa Mindoro.
Kasama pang vlog.
Ako nagkaganda akong mga chicks.
Ay, chicks.
Ayan. So eight kilometers yung lalakarin namin. Simula uh, Mar Francisco hanggang Buayahan.
Buayahan to Kakawan.
Buayahan. Tinawag na Buayahan pero wala namang buhaya, no? Tayo makapunta kay Daily Step. Nag fifty percent off. So hindi tayo nakapunta ka nung isang araw dahil nga uh, nandito tayo ngayon sa probinsya mga gala. Ayan. So shout out nga pala kay Sir Ariel. Ayan, doon sa nagpa- nagpa-hook up nung nakaraan. Shout out sa'yo, sir. So,
Talaga.
yun na.
Ano sabi?
Ako, lasing nga.
Ano sabi?
<laughs> Madaling araw na siguro yun, nasa gilid ng kalsada. Pero <laughs> wala naman, safe naman yan dito pag ganito sa amin. No problema yung cellphone nga sa gilid pero wala naman kumukuha ng mga gala. Yun, lasing. <laughs>
Sabi.
Tingin ka ba ng mga gadget? Yung mga ano. Ayan, dito naman mga gala yung papuntang ano, Buayahan na to. Ang labas nito is yung Kakawan Dos. Medyo malayo pero masarap dito maglakad kasi nga ano, mapuno, tas presko, sariwa yung hangin. Ayan. Napakalawak ng mga bukirin talaga dito sa amin. So, ito. Puro mga palay yung karamihang mga pananim dito. Ito yung paligid, oh. Tahimik. Ayan, malayo sa utang. Ayan na. Ito, papunta nga na to. Ah, kung tawagin sa amin to is buay, Buayahan. Ah, labas na na ito is Kakawan Dos. Sis, takbo.
Ay, ayoko na.
Ah, buhayahan, ang daming papaya oh. Hmm. Ito, lupit ng taniman nila oh. Ayan oh, kadena ata ng bulldozer yan oh. <laughs> Ayan mga galaw. Ito, palaya na yan. Sobrang lawak ng palaya niya. Tapos dito, ayan. Palabas na ng kakawan dos ito. Mga gala, ayan. Dito sa ano na side na. Pwede ka nang maligo oh. Tingnan nyo yung ano. Tingnan nyo yung tubig.
Ay no, nasa agos.
Hindi na ng tubig, ang lakas ng agos. Ayan mga gala oh.
Teka, pag inalaglag, alam nila ngayon <laughs> ni Kuya, te.
<laughs>
Alam nila ngayon ni Kuya.
Ito na mga taniman ng mga ano yan, sitaw.
Alam, may offer na yung styro.
Yan, sitaw yan mga gala, yan nandito sa side na to. Ang lawak niyan, taniman ng mga sitaw. Dito mga taniman din dito ng mga pakwan, pero ano na, na-harvest na yung mga pakwan. Ito mga munggo. Dito sa side na to.
Di ba nagpunta tayo? Sabi niya mag ano?
Munggo tsaka pakwan. Pero yung mga pakwan wala na, na-harvest na. Tsaka yung mga palay, nakapag-harvest na dito ng palay. Ayan.
Ayun, yung puno. Nga na. Sino may
Ayan, may bayabas no. Kaso walang hinog.
Ang lakas na pakinig mo, ayun. Tigas lang.
Irrigation yan no. Pero pwede na nga maligo no. Hindi naman siya ganun kalinaw pero pwede maligo. Ito mga gala pala, meron kami ditong pinagtatanim naman ng palay. Medyo malayo dito, doon sa may dulo pa ron, pero hindi pa ako nakakarating. Sabi ng tatay ko dito daw meron kaming pataniman ng palay. Kalawak yan. Sarap dito mag-jogging kasi nga tahimik. Tapos malayo sa ano, mga sasakyan. Ito mga gala, naarado na. Nabungkal na yung lupa. Yan nga, tatatanim naman na ata ng palay yan. So tinanong ko doon sa tatay ko, ano nga daw yan. Pag pagtanim ng palay halos abutin ng ninety days o higit pa. one hundred days ganyan bago anihin yung palay. Tapos nga minsan, ayan, ganyan nga yung nangyayari. Pag sobrang lakas naman ng ulan, pagkatapos ng anihan, tinataniman naman nila ng mga pakwan. Kaso nga yung mga pakwan na ano, naani na rin. Eh pag inabot nga ng ganyan yung ulan tapos init, pangit yung ano, pangit yung pagka niya. Katulad nito, may nakita pa akong pakwan dito. Maputi, tapos ano, pumuputok na yung pakwan pag ganun. Pag mainit pala siya taas na ulanan. Ayan, kaya marami ding lugi. Yung iba pinapamigay na lang. Ito mga gala, libre lang. <laughs> Pakwan. Ayan. Ayan, dito mga agila, nandito na tayo sa ano, Kakawan Dos.
Para ba tuloy ng
Kakawan Dos na to. Ayan. Ayan yung covered court. Pakatagal ng covered court niyan. Bata pa ako, covered court na yan. Ito, Kakawan Dos na to. Yan mga agila, palabas na kami ng Kakawan Dos. Galing nga kami ng Ipabuayahan. Na masarap maglakad pag marami kang kasama.
Tunay na maglalakad, brother.
Ah, eto mga agila, dito nga pala tayo sa may ano, Pamana. Tawagin sa amin. Ayan, oh, papasok tayo dito.
Overtake ka nga.
Medyo malapit dito sa amin, doon na nga sa tayo daan sa kabila. Pero medyo malapit dito dahil medyo mainit na nga. Ayan, dito na tayo. Dito na kami dumaan sa Pamana Village.
Mais? Ay, ay, ang ganda nitong puno na to. Oh.